Alam niyo ba yung kwentong may dalawang magkaibang hayop?
Kwento ni Tito.
Oo, yung isa'y mabilis at mayabang habang yung isa naman ay mabagal pero matiyaga. Tama, ito yung kwento ng Pagong at Kuneho. Sa kagubatan may isang kuneho na sobrang yabang. Araw-araw pinagmamalaki niya ang kanyang bilis sa pagtakbo. Wala kayong binatbat sa akin. <laughs> Hindi ako matatalo ng kahit sino. Sigaw niya sa lahat ng hayop. Isang araw narinig ito ng Pagong. Sa halip na magalit, mahinahon niyang sinabi, "Ganun ba, kuneho? E di magkarera tayo." Halos mamatay sa kakatawa ang kuneho. Ikaw, sigurado ka? Ah, sige na nga, dumating ang araw ng karera. Nagtipon ang lahat ng hayop sa kagubatan para manood. Sino kaya ang mananalo? Ang mabilis na kuneho o ang mabagal na pagong? Ready, set, go! Sa simula pa lang tumakbo agad ang kuneho ng napakabilis, habang si Pagong, dahan-dahan lang pero tuloy-tuloy ang paglakad. Nang makita ng kuneho na napakalayo na niya kay Pagong, napagdesisyunan niyang magpahinga sa ilalim ng puno. Ay, sobrang layo ko na kay Pagong. Pwede pa akong matulog, kaya yun nga ang ginawa niya. Habang mahimbing na natutulog ang kuneho, si Pagong naman ay patuloy lang sa paglalakad. Hindi tumigil, hindi lumingon, basta tuloy lang. Nang magising ang kuneho, nagulat siya nang makitang malapit na si Pagong sa finish line. Tumakbo siya ng buong lakas pero huli na ang lahat. Naunang tumawid si Pagong. Alam niyo, may tatlong mahalagang aral tayo rito. Una, hindi mahalaga kung gaano ka kabilis. Ang tiyaga at sipag ang tunay na susi sa tagumpay. Pangalawa, huwag tayong maging mayabang o masyadong kumpiyansa. At panghuli, hindi mo kailangang maging pinakamagaling para magtagumpay. Kailangan mo lang maging consistent at matiyaga. Kaya sa susunod na may makita kayong mayabang, alalahanin niyo lang si Pagong. Minsan, yung mga tahimik at tuloy-tuloy lang ang ginagawa ang siyang nangunguna sa huli. Hindi ba't mas maganda yung dahan-dahan pero sigurado kaysa sa mabilis pero padalos-dalos?